Karon po ay August 31, 2024. Ang oras ay alas 9. Hanap man, di ko makita ang oras. Teka, saglit lang. Saglit lang ha. Di ko makita ang oras eh. Alas 9:37. Okay guys. So, itong nakikita nyo guys, ito yung kape. So, magkape na naman tayo. Tubig. Kape. Ah, lami magkape. Nagkape na ako ganina mga 6:30 sa buntag. Karon mga 9:30, kape na pod ko. Para dili dukaon sa biyahe. Unyang gabi na pod, hapon, mga alas 4, kape na pod. Tapos mamayang alas 9 sa gabi, kape na pod. Para lalo kang hindi ka antukin. Hanggang umaga na yan guys. Yan lang mapayo ko sa inyo. Para hindi kayo antukin, magkape. Barako. Okay? Sige guys, salamat sa inyong panonood. Whew. Tara. Ubos na ang aking kape guys. Ubos na. Ay, natapon. Dahil ubos na ang kape, so ang dapat dyan, ito, ibalibag natin. Choo! Okay. Bah, ayos ah. Kunin ang tubig. <clears throat> Ilagay dito sa lagayan. Okay. Ah. At ngayon, alis na tayo. Susi, ipasok sa butas, sa mahiwagang butas. Charger, aircon, start. Ilan tinakbo? 37, alas 9:40. Okay, go. Yan, okay. Aircon. Okay, metro, start now. Okay, count 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. Kape. Ito yan. Baon. Tinaraw ko ng baon. Ulo ng isda. Tara. Baho. Let's go.
Huh, baho away. Baho. Bang paksiw. Bang utot. Parang gano'n ba? Okay.